Hello, magandang gabi po sa aking kapwa O F W. Ako po'y O C W in Saudi Arabia. Target natin guys, two hundred thousand kung paano natin iipunin ito. Sa mga first time pong nag-O F W, sa mga D H na mga first time, ito bibigyan ko kayo ng technique kung paano ko ginawa at makakaipon tayo ng target nating two hundred thousand. Guys, kung ang inyong sweldo is twenty thousand, ang sampung libo yan po ang ipapadala nyo sa Pilipinas. At tuturuan nyo po silang palalaguin yung sampung libo. At yung sampung libo mo ay ihuhulog mo sa inyong bangko. Dahil pag kayo'y umuwi, twenty-four months times ten thousand is two hundred forty thousand. So, sumobra pa. Kaya isipin po natin ang hirap mangamuhan sa labas ng bansa. Hirap mag-work, lalo na magraramadan. Halos wala tayong tulog. Ay bag wala ng paglalagyan. Kaya ten thousand po i-bank mo sa iyong bangko bago ka mag-abroad. Para pag-uwi mo sa Pilipinas, i-invest mo yung one hundred thousand for time deposit. Dahil may interest po na five hundred, I think now five hundred or six hundred. At itong interest is direct po sa inyong A T M separate doon sa time deposit. At itong five hundred na interest, ihuhulog nyo po sa M P two, Pag-ibig Fund or S S S West para po tayo ay hindi na babalik para sa abroad dahil yung pera natin is magawa na nating passive income. Yung ating naiipon po ay yung pera ay siya na ng ating patatrabahuin. At yung natitirang hundred forty thousand, yung one hundred po i-start nyo po ng negosyo. Yung fashion nyo po. Halimbawa, wala pa kayong alam magnenegosyo. Start po tayo sa maliit na negosyo sa vendor. For example, magluto kayo ng biko, bibingka, or pandesal, or, uh, pagkain, ilalako nyo para magkaroon ng ginansya, para tumutubo yung pera at yun ang ating gagawing pamili ng ating mga pagkain. Or bumili kayo ng piso net, I think eight thousand lang ang piso net. At least, Papasok doon ang ating pera. At yan, nakakatulong na sa ating pang-araw-araw. Huwag po kayong sobrang gastador, huwag po kayong magmamayabang na kayo'y nakasakay na sa eroplano. Huwag kayo ng party ng party, birthday ng birthday. Dahil isipin nyo, twenty-four seven ang ating trabaho bilang D H like me. Isipin nyo, punong-puno na po tayo sa eye bag, wala na pong paglalagyan. Kaya tiis-tiisin natin ang ating kagastador, sinop-sinupin natin ang ating pera. Dahil kung hindi kayo matutong magsinop, hindi kayo matutong mag-invest, hindi kayo matutong protektahan ang inyong kwarta, balik-balik po kayong mag-a-abroad. At isipin nyo, ang abroad po, swerte-swerte po, lalo na sa mga yaya. Dahil pag na-disgrasya ang inyong alaga, dalawa lang po ang pupuntahan. Pag na-disgrasya yan, tsak, sigurado na. Kaya ipasok natin sa ating utak ang iipunin, tatargetin natin ang two hundred thousand. Kaya ganyan po ang ginawa ko para pag-uwi masaya at hindi na babalik dahil nakabukod na yung one hundred thousand for time deposit. At yung interest pa magagawa pa natin sa hulog ng M P two sa Pag-ibig Fund or mamimili kayo or sa S S S. At yung one hundred thousand, inuulit ko lang po to para mabalikan nyo po, ay i-start nyo ng negosyo. Kaya ganyan po ang aking style para po ito sa mga first time at wala pang kaalam-alam. Huwag nyo po kayo mag-happy-happy sa inyong kinikita. Kung ayaw nyo nang magsibalik-balik ng pag-a-abroad. twenty-four seven po. Okay po? Salamat po sa mga ka-O F W po. Ito po, on duty ako.